Hello guys! Ako lang talaga pinakamasipag dito, guys.
Hello! Good morning! Welcome sa aking vlog. May kukwento ako sa inyo about sa video na to. Sana panoorin nyo hanggang dulo. So ito na guys, last year, yung nanay ko, nagpabili siya ng cellphone na touchscreen. Kasi yung cellphone niya, ayaw niya talaga niya palitan yung cellphone niya na keypad. Mas gusto daw niya ang keypad kaysa sa touchscreen. So, binilhan namin noong nagpabili siya at saka yung birthday niya. Doon namin siya binilhan. So, sabi ko sa kanya, "Nanay, di ba meron ka ng cellphone na touchscreen? Tapos meron ka ng Facebook. I-share mo yung mga video ko," sabi ko sa kanya. Sabi niya, "Bakit?" Sabi ko, "Basta i-share mo lang. Malay mo, pag nakasahod ako sa Facebook, bibilhan kita ng gripo, yung motor para sa tubig." Kasi ang ginagamit lang namin is ang puso. Kung tawagin sa amin is bombahan lang sa probinsya. Yun lang ang gamit ng nanay ko. Tapos, share niya lahat ng mga post ko. Kahit anong post ko, isi-share niya. Kasi gustong-gusto talaga ng nanay ko na magkaroon kami ng motor para sa tubig. Kasi nahihirapan siyang magbanlaw ng mga damit. Kasi mahirap mag-ano ng puso. So, sabi niya, "Sige, lahat yan isi-share ko. Sana pag nakasahod ka, bigyan mo ako ng motor." So, sabi ko, "Sige, wala namang problema. Sana nga, Nay, ma-monetize na ako sa Facebook." So, last year, na-monetize ako sa Facebook, pero hindi naman agad ako nakasahod. Kasi nga, maliit lang yung sinasahod ko. Kahit maraming pinagdaanan yung Facebook ko, nagkaroon ng maraming violation. Nagkaroon ng violation yun, pero hindi pa rin ako tumigil. So, ngayong year na to, nawala lahat ng January, nawala lahat ng mga violation ko at naipon lahat ng mga kinikita ko sa Facebook, sa ano ko, sa reels ko, naipon yun. So, ngayong ano, nakasahod ako, medyo malaki-laki siya, hindi sa pagmamayabang. Pero medyo lumaki siya kasi naipon yung last year ko na sahod at saka yung ngayon. So sabi ko sa kanya, so tuwang-tuwa ako kasi nagulat ako, may nag-send sa Gmail ko na nasahod na daw sa akin. So tuwang-tuwa ako. So tumawag ako kay nanay. Sabi ko, "Nanay, nakasahod na ako. So mabibilhan na kita ng motor na pangako ko sa'yo. Na di ba sabi ko sa'yo na pag nakasahod ako sa Facebook, ano, bibilhan kita ng motor para sa tubig na hindi ka na mag-ano sa puso, hindi ka na mahirapang maglaba, magbanlaw." So ngayon, binilhan ko siya. Sabi ko sa kanya, "Yan, ayan nanay. Ano, nandiyan na yung puso. Ayan, nandyan na yung motor para sa tubig. So, hindi ka na mahihirapan. So, tuwang-tuwa siya. So, maraming, maraming, maraming salamat, guys, sa panunood nyo sa video ko, sa mga ano, pagla-like nyo, pag-share nyo. Maraming, maraming salamat. Marami man tayong pinagdaanan ng mga violation, hindi pa rin ako tumigil. Kaya ikaw, wag na wag kang titigil. Tuloy-tuloy pa rin ang pagbibideo, pag-a-upload, ganun talaga eh. Video ng video lang, upload ng upload man. Kahit walang nanonood sa mga video natin, at least nag-upload tayo, ma-appreciate din tayo someday. So maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng nanonood ng video ko. Itong video na po, hindi ito pagmamayabang kasi nakasahod ako. Maliit lang ho ang sinahod ko. Sakto lang dyan sa pangbili ko ng motor, ng tubig at saka mga tubo. So, ang sa akin lang po is to inspire na kahit maliit lang ang sahod mo, kahit walang nanonood sa mga video mo, tuloy na tuloy pa rin ang laban. Kaya maraming maraming salamat po. Sana manood pa rin kayo ng mga video ko at share. Thank you, thank you so much. Bye-bye. God bless sa inyong lahat.